Ano?
Taglima ya.
Nag-armas na. Himo tag alupi guys. Yan. Duha na guro ka tuig.
Hello guys, nagawa ko na yung kamote Q na kamote delight tayo guys. Lagyan lang natin ng asukal. Asukal. Asukal at margarine. Laging mamantika yung so ito lang muna. Ito na yun. Maglalaga mo muna ako ng kamote, saka ipapalaman na natin ito ng kamote saka prituhin. Kasi gumawa ako ng ano eh. Gumawa ako ng apa. Shh! Ay, alis, alis ka dyan. Gumawa ako ng apa guys. Pumalpak kasi first time ko nga. Napaka ano guys, napakakapal. Kaya ayoko. Kaya ayokong mag-try ulit. Baka pumalpak na naman ulit. Bibili na lang ako sa merkado. Ito lang malaki. Para pag dalawang kain lang busog na guys.
Ito na guys yung naluto natin kamote. Gawa sa kamote guys. Meron tayo dito kamote Q, kamote delight, saka turon na kamote, kamote turon. Alupi! Ito guys, kain tayo. Mm. Guys, ito yung kamote turon, kamote Q, tsaka alupi. Alupi na kamote. Tsaka kamote delight guys. Kain tayo. Parisan akong uga, bulad. Na mit kidya.